Hello. Hi guys! Maadi kami sa train. Maandar na. Adto sinda pa, oh. Bye-bye. Hello guys! Adi na, nag-andar na. Makapat na kita, basi nagkusugunon. Guys, what's up? Naglalakat sinda mama, yung bibidyohan ako. Guys, adi na, kaluya lang palang, guys. Guys, ito sinda. Sa dito, guys. Ito sinda Bibi, Mama, Papa, Bibi. Ito sinda natiro. Sinda, ako lang didi solo nagsakay. Adi, oh, kagayon kaayo. Guys. What's up? Wow, guys. Napakaganda dito, guys. Kaluya. Yung sasakyan nila dito. Adi, oh. Kaluya. Ako lang talaga didi solo. Takot ang kamanghod ko nagsakay. Habo. Tatakot daw siya. Ato lang nagsakay. Ato sinda na tulo. Tulo sinda, tulo. Apat kami bali na tiro. Apat kami. Ano, may nakuha ko guys na teddy bear. Teddy bear, guys. Maganda, ano? Dito, guys, nagkakalain sila. Jolly. Mga sirang, guys. Guys, malibot lang kami dito, malibot. Tapos, tapos na, guys. Ako lang dito pati. Dahil ako dito takot. Natakot ako. Maigda ako. Ako. Nag-iigda na si Bibi. Guys, nag-iigda na. So, guys, maliko kami. Maliko, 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 maliko. Maliko kami, guys. Maliko. Adi na. Maliko ulit. Guys. May playground, guys, oh.
Guys, kada naglalaro ng mga bata, ng mga batit, ada dyan. Nagba-vlog kami kaya eh. Kaya ako nagbibideo ako didi. Ay, nag-aandar. Malapit, nagbalik na kami, nagbalik. Adto na sinda. Dito, guys. Makikita ko na sinda. Madali na. Kami, ako nagkadto dito, guys. So guys, like kayo ha. And subscribe. Adto na sila. Sino sila, guys? Tingnan nyo, guys. Wala sila. Guys, nakita nyo? Wala nga ah. Nasaan na sinda? Nasaan? Nasaan na sila? Gusto nyo makita? Malipat kita, guys. Guys, na adto ata sinda dito, dun. Saan na sila, guys? Punta na nakita sila, guys. Guys, nasaan na? Guys. Ito, guys. Ito na sila, guys, oh. Guys. Ito na. Kita nyo. Selfie na, guys. Tawa na kayo da, Pao. Tawa na. So, guys, adi na. Ma-parking na. Guys, adto sila, oh. Guys, malibot na naman kami, guys. Kung ma-parking na. Guys. Kami nag-escalators. May mga helmet. Sapatos. May aso, guys. Guys, nakita nyo. Kadamo ha. Kadamo tawo. Kadamo tawo. Guys. Guys. May mga bike, guys. Oh, may mga bike. Guys.
Guys, kita nindo. Guys, may mga balunan. Guys. Wow, kaastig. Guys. Guys, namamati niyo ako? Kung namamati niyo ako, like and subscribe lang dyan. Guys, please like and subscribe. So guys, naglibot pa talaga kami didi. Awat. Guys, awat. Damo unon. Damo, guys. Damo, guys, ang nakita ko sinda mama. Guys, may aso dun, oh. Guys, si Lucky, Lucky, Lolo. Lucky. Guys, nakita niyo may aso? Guys. Guys, may aso. Guys, kaganda ha. Ha. Balik na ulit kami. Adi na. Kita niyo yung Santa Claus. Nagtatalibong ang ulo. Kita niyo? Guys, kaganda ha. Mga ganda didi. May mga parol. Parol. Guys, may mga cellphone daw. Guys, may mga cellphone. Wow, kaganda, guys. Kita niyo sa baba. Guys, kaganda, adi na. Mabalik na kami. Kami na kami. Guys. Guys, adto na. Adto na si Daddy na. Guys, oh, may tanaman, guys. Guys, tingnan niyo. Kaganda, guys, ah. Guys, wow, kita niyo. Bakalan natin yung mga pagkaon, guys. Ada, oh, bakalan ng pagkaon. Snacks. Snack, snacks. Guys, tingnan niyo, may escalator. May escalator, guys. Hello, ada na mga mama ko, papa ko, kamangod ko. Guys, adto sila sa likod ko.
Guys. Mabalik ulit kami, guys. Guys, mabalik. Maliko. Maliko. Mabalik. Guys. Patapos na, guys. Guys, patapos na. Amo na ini, paparkingon na. Guys. Guys, ito. May mga TV kagayon. Maadi na, madali na. Mababa na kami. Guys. Wow, kadako na cellphone, no? Kalaki. Guys, adi na, adi na. Mababa na. Guys, so ngayon, mababa na kami. Bye. Bye-bye, guys. At ngayon na, subscribe and like.